Guys, paano kaya to? Kasi di ko makuha tong ano, ampalaya oh. Sumakabilang bakod. Eto. Di ko alam kung magpapaalam ako sa may-ari o aakyatin ko eh. Etong dalawa, ano pa eh. Abot ko pa eh.
Pwede na!
Pero etong layo oh. Paano kaya to? Gumapang siya rito eh, sa kabilang bakod eh. Dami naming tanim eh.